Loko, ah.
Yeah.
Para sa mo damo nga nagkuha kami.
Nagkaon.
Tagtagtag mo.
Ang ganyan mo niya. Kita mo nga ilukon ka sa jay.
Wala na lang.
Di lang likod.
Baligtarin mo. Sakit.
Sakit.
Okay lang yan.
Uy, ano sa ko na? Kasi pagkakuan na.
Apay nga nagkuryente ni Paran.
Hindi pa kita dito yung ko.
Yung kumay kanaw.
Damo. Ipako man kini Manong ko ano eh. Talaga na dyan, ipako ka na. Sukatan ka na.
Diyan.
Damo ah.
Yan ti sukatan. Ay, dataw.
Sakit. Kaya?
Sige na. Abusa ko na ako, sakit ko. Kanato na di urat natin yan.
Oo.
Urat natin, kalilag ko makuha na.
Pangalan na. Yung naramid ako niya mo.
Mga bulan na lang kuha niya.
Gana mo dito yun eh. Grabe mo tayo.
Uy. Kung panangal nagpa-check up di hospital di kwan, in-X-ray da ko, ayos mo ito mga ano.
Ito masakit naman.
Aray, aray.
Uy.
Aray.
Eh, magandang kayo, madam.
Ay, opo, taga saan po kayo?
San Pedro, yung timawag di ko ah.
Ay, opo.
Guard.
Ito po yung nagcha-chat.
Iniilot na tayo mo. Sige.
Oh, nilutan da naman mga kasi nga kailot din.
Ako yung taga-chat. <laughs> Kaya lang naligo ako, hindi ko nakita na lumagpas na pala kayo.
Meron na
Kaya batang
Saan kayo nakarating?
Atay, atay, linis ko niya atay.
Diyan lang po, nagtanong po kami diyan kanina.
Ah,
Hindi ko nila manugang na.
Eh, kung saan-saan nila kami pinunta.
tinuro.
Oo.
<laughs>
Taga dito nga sila, hindi naman nila alam.
Yan ti barangay hall.
Ay.
Minsan ayaw din eh, di nila kilala eh.
Muda, madidalang kaya ko.
<laughs>
Posible nga, di mo.
Paano na-aksidente si Kuya nun?
Grabe.
Nakainom.
Sarili?
Oh, nagsarili.
Sarili ko.
May iniwasan kasi siya pong kawayan. Iniwasan ng kawayan sa dyan.
Nagtubo ka.
Aga, nagasideg lang garod di balayon.
Ah! <laughs>
Oo.
150 meters lang na ng balay.
Madilim.
Mm.
Madilim siguro.
Madilim.
Hindi ko eh.
Limtag aja yung nga
Ay, pahinga ko ng kali, ng t-shirt. Ano niyo bang yan? Ano?
Ang lamig ilutan di karambangon na
Tumis na niya.
Ang bilis. Nagpano ti karbangon.
Maitaas pa naman ni Kuya.
Hindi masyado.
Hindi, hindi po. Yung natatakot ako baka madislocate na naman.
Titigas na.
Grabe.
Ilang buwan na kasi.
Titigas na. Kailan ba na-disgrasya si Kuya?
February pa po.
Eh, ba't ang bilis naman ng pagkatigas niya? Hindi na-change oil.
Ay, ito bigat kayo trabaho. Oh, ringan magkuryente. Hindi siguro nakita na nga oh, ang pagkuryente niya eh.
River. Nagriveran siguro nga.
Ay.
Sayang ko na yung
Imay kumati ta nagkinita kami da magpamamumugal pa parang ko nga.
Grabe, tangto na eh.
Tangkon na ron nga.
Naman, kumaalat yung may salang ang ilog na to eh. Mabayag na itong ilog.
Bali na.
Saramidam ko ba? Tangto na.
Pero yung yan lang naman, itong isa okay naman.
Pati to, madam.
Tumatangkin na rin.
Hanggang lang dyan.
Asawa mo din?
Opo.
Pumayat siya, no? Hindi siya dati ganyan.
Hindi.
Sana all may asawa.
<laughs>
Ano ako, kabet? Ah, boardmate? Housemate?
Best friend.
<laughs> Kasama lang sa bahay.
<laughs> Kasama sa bahay, no? Boardmate? <laughs> Housemate? Sa bahay ni Kuya?
Ano ba? Lagit ang agil-ilotan.
Sil nga ron.
Tingmang ka na niya na nga ikaskasta na may exercise.
Dati din.
Kaya makakusay.
Los. Tapos naman.
Ang tama doon. Kagabasi.
Baka naapektuhan pa, di ka tumakderan.
Ambot.
Ayan pay may.
<laughs>
Umang kanto pa dito, hindi.
<laughs>
Yung na nagbaliwan na.
Da, hindi ko to.
Na maunatan.
Nagbaliwan na. Yeah.
Ang na maunat sa tatay tayo ko.
Ang iba So kamo.
Wala ko pangkangan.
Yung pala mo ronda ta.
Eh, Paupog aja San Pedro.
Ah, Paupog, dayo. Ti bangir ya, pagda.
Ti Padaya, pati magputik pa, yan laparan.
Pati Kabalongan.
Uy.
Mani pay di rangtay idi niya?
Awanen. Ay, mabalin tayo ang pa. Nga makadalan ti traktora, kano pinanawan da mo din
nagrangtay dyan. Amo dati inaramid da dyan nga pundasyonan.
Na, nakatingga dyan. Da mga
tuloy ay. Ghost project.
Anday ko man kasi siguro ate nakapagnapay ti tricycle.
Di na pala yung nala karon ti statement ta tayo gidi pinaklas da. Para inom mo lang ng pira.
Ha? Kuan ni Chong, no may paraino ito.
Para ino, kailangan. 2 million da di poste pay laeng.
Ghost project mo ito diyan.
Napanawan.
Idi sikami ni Tecson, suksukatan mi kadi, kay kayo pa ini.
Nine. Sige na, ito. Ano kinontra na?
Puta na, pati yung rami na din niya.
Laban na yan. Ito na, naglaban na.
Kasi kalamaguyo.
Kuanan mo, da ti gulo di San Pedro, ka makadano ka, eh.
Amin, ah. Di pa maka-duty nung, ah.
Yung tugaw na.
Di bali, ta da is-isyon ti tano da.
Awan.
Da, ingin ko ni Paran.
Agi pilang bits da pala sa team mo na.
Yung sumaruno kayo.
Sige.
Swerte yo, ta da is-isyon.
Kaya?
<laughs> Kaya ano ko na. Pagkakuan na.
Kayanin na ate, so ti kinaya na ko.
Ang dami lang may ita sa
Hindi ka mahilig nga kasla. Nung da ka irod nga mapaimbag na kasla.
Sige naman, mabigat yan. Stop mo na.
Ha?
Stop mo na. Ako na, ituloy ko na lang.